Hmm. Fish on. Yun. Ah. Lumalaban mga idol. Oo. Oo. Lumalaban. Yun. Lapit na mga idol. Ah. Ah, lumalaban. Oh. Yan mga idol. Fishing na naman po tayo mga idol. Um, magandang umaga po sa inyong lahat. Bali, nandito na rin ako sa spot oh. Ayan. Dito na rin ako sa spot mga idol. Bali, unahin ko muna doon mga idol sa area na yon. Doon, sa area na yon doon. Banda mga idol. Um, yan. Set up natin mga idol, ganun pa rin. KastKing Megatron three thousand series. Um, braided by Ashcon Fish. Yan. ten L B. Tapos yung lure natin, yung custom lure natin. Uh, at saka yung leader line natin fifteen L B na fish brand. Yan. So try natin doon mga idol kung maka dali tayo sa spot doon. Papunta doon sa spot kung saan naka dali tayo ng ano, ng isang malaking balo. So ayan. Balinaw na lang ako sa pamilya ko mga idol kasi nga um, mga tulog pa sila. <laughs> Kaya nauna na lang ako sa kanila. At saka para na rin pag ano, pag may mahuli tayo ay ma may maiulam tayo mamaya pag nandito na sila. Bali maliligo din pala sila dito mga idol sa ano natin, dito sa area natin, sa spot natin. Pero doon banda mga idol, doon sa likod. So ayan mga idol, um, sana wag wag kayong magsawang suportahan yung YouTube channel ko. Sana dumami pa yung supporters natin sa YouTube para mabilis tayong ma-monetize ni ano ni YouTube. Yan. So dito nga pala mga idol, na-try ko na rin dito mga idol nung ano nung nung Ayun. Nung low tide. Pero hindi ganito ka low tide ha. Pero nakagatan ako dito ng ano, malaking barakuda. So ngayon, tatry ulit natin na makadali. Malay natin makadali tayo ng mga barakuda, kanuping, mga ganyan. So ayan mga mga idol, um, stay tuned lang po sa ano, sa aking video kung nandun na tayo sa paghahagisan natin mga idol. Fish on! So ayan mga idol, bali maghahagis na po tayo. Bali nandito na tayo sa spot. Sana may isda to dito. Kasi parang may nakikita akong ano eh, um, may nakikita akong buya ng lambat. Oops. Uy. Parang wow, mali kagad yung ano natin. Yung nawaw mali kagad tayo sa ano na to mga idol. So yan mga idol, try natin hagisan dito. You know? May mga nagsisitalunan kasi mga idol eh. You know? Kaso malayo, malalim eh. Pero may nagsisitalunan. Yun. Hmm. Hmm, fish on mga idol. Uruy. Sayang. Sayang yung mga idol. Barakuda. Kakagat pa yan mga idol. Hindi yan napuruhan eh. Hindi yan napuruhan mga idol. Dito lang sila.
Nandito lang sila mga idol. Naganahan matulog yata. Eh, ano yun? Ginanahan magtulog. <clears throat> Yun tayong huli. Hmm. Fish on. Yun. Ah. Lumalaban mga idol. Oops. Oops. Lumalaban. Yun. Lapit na mga idol. Ah. Ah, lumalaban. Uy, queen fish mga idol. Queen fish. Lapis. <laughs> Lapis mga idol. Aray. Ay, puta. Na yan. Lintik. Ay! Katakas yung queen fish natin mga idol. Matinik kasi. Hindi natin mahawakan ng maayos. Sayang yun mga idol. <clears throat> Na queen fish na tayo. Unlock na sana dito. Kaya pala kuan. Natibay. Queen fish pala yun mga idol. Akala ko talakitok nga eh. Namumuti. <coughs> Okay, unlock na tayo. Nakatakas lang mga idol. Pero okay lang yan. Hirap kasi yung i-handle mga idol. Hmm. Uy! Putik! Halaka, dinaanan ng Aroy, dinaanan ng mananabas mga idol. Wala. Dinaanan ng mananabas oh!
Aroy. Diyos mio dolor ka. Dinaanan tayo ng mananabas mga idol. Position tayo mga master, oh. Balo. Maliit po pero goods na. Hindi na nakatakas sana natin. Tayo na natin. Hmm. Sinusuhugin natin. Sayang yung kingfish natin. Uh, queenfish natin mga idol. Ka ano pa. Katakas pa. Dalawa na sana to. Dalawa na sana yung isda na naituhog natin mga idol. Yan. Buhay pa yung ano natin, balo. Pinatay ko na nga yan. Binali ko na yung liig. <laughs> Buhay pa rin.